So, hello, hello mga palangga. Kamusta ang lahat dyan mga palangga? Pasensya na kayo, bagong gising ang lola nyo. At nagre-ready ako magluto ng aming dinner ni Habi mga palangga kasi may pasok na naman ako bukas. Kailangan kong matulog ng maaga. At ayan mga palangga, ready na ang ating mga iluluto. Magluluto pala ako mga palangga ng favorite ni Habi na um, carbonara. So ayan mga palangga, niready ko na lahat ng aking mga gagamitin sa pagluto. Iniwa ko na at pinakuluan ko na yung aking broccoli. Ayan. At simula na nga nating igisa itong mga palangga para makakain na tayo ng maaga. So ayan pala mga palangga, habang ginigisa ko yan, gusto kong ipakita sa inyo ang aking mga halaman dyan na tanim. Ang aking mga bulaklak dyan. Tara mga palangga, tingnan nyo ang aking mga orchids dyan. Tingnan nyo naman kung gaano sila kataba mga palangga. Pati ang aming, ano tawag yan? Aloe vera. Oh, I love them mga palangga. So, tingnan nyo naman kung gaano sila kataba. Alagang-alaga ko ang aking mga pananim mga palangga. So, ayan. Ayan na nga mga palangga, naluto na ang aking carbonara. So, ayan, meron kaming Uh, tinapay na nilagyan ng asawa ko ng bread. Tapos, ayan na ang aming dinner. Healthy yan mga palangga. Maraming gulay. So, ayan, let's go mga palangga. Kain na tayo. Samahan niyo po kaming kumain ng aking asawa ng aming dinner, mga palangga. Thank you for watching mga palangga. Salamat, salamat sa lahat ng mga nanonood. Have a good night mga langga.